Discaya can't be state witness, say assistant ombudsman. Ang mga Discaya ngayon ay parang nagpapaawa. Parang ang lagay, eh parang sila ang biktima at nagamit. Pero hindi natin maiaalis na sila ay parte ng pang-aabuso at pagnanakaw sa kaban ng bayan. Sabi nga nila, pag may manggagamit, may nagpapagamit. Pero sa isang banda, ang pakikipagkuntsabahan sa maling ginagawa ay mali. Nakuno sila ngayon ay makikipagtulungan at gusto pa na maging witness. Nagawa nyo na ang magsinungaling noon at hindi malabo na magsinungaling ulit kayo. Mahilig kayong magsalita ng tahi-tahi at pira-piraso. Hindi kayo dapat bigyan ng boses at hindi rin dapat kayo pagkatiwalaan at gawing witness. Parang ang hirap naman noon na magiging witness ka dun sa mga kaso na involved ka. Bawat salaysay na inyong bibitawan ay pwedeng ipanglaban sa inyo. Hindi naman pwede na didepensahan mo ang sarili mo, magpapanggap kang nakakaawa at biktima. Kung pwede ka namang umamin at ituro mo kung sino-sino talaga ang involved diyan sa katarantaduhan nyo. Kung talagang sincere kayo dyan sa inyong mga sinasabi, dapat noon pa man sinabi nyo, hindi yung pinapahaba nyo pa ang usapin. Kung pwede nyo namang sabihin kung ano ang totoo. Kaya hindi kayo dapat pagkatiwalaan. Ang dapat sa inyo, ikulong. Ngayon lang kayo tutuga kung kailang sukol na kayo. Tapos gagawin pa kayong witness na alam naman namin na kayo ay sinungaling. Hindi malabo na magsinungaling ulit kayo at magtahi ng mga salita para iligtas o palabasin na kayo ay biktima. Pero ang totoo, kayo yung mga nang biktima na dapat talaga kayong managot. Gawing witness, hindi marapat yun. Ang marapat, yung kayo ay umamin na kayo ay nagnakaw sa kaban ng bayan. Kaya dun lang tayo sa totoo. Huwag niyong balikuin ang katotohanan na parte kayo ng korupsyon, parte kayo ng pagnanakaw sa kaban ng bayan, at dapat parte din kayo ng paparusahan. So, yung keep safe and God bless.